Naaalala mo pa ba yung huling beses kang naging masaya? Nangangarap ka pa ba at naniniwalang isang araw lahat ng ito'y matutupad? Nasasabik ka pa ba sa pagtratrabaho bawat araw o sahod ay hinihintay na lamang? Ngumingiti ka pa ba sa pagmulat ng iyong mga mata tuwing gigising sa umaga? Tumatawa ka pa ba dahil sa labis na tuwa o dahil na lang sa pakikisama? Kinikilig ka pa ba sa katagang "mahal kita"? Kaya mo pa bang magtiwala? Naniniwala ka pa ba na may magandang dahilan ang bawat kalungkutan? Umiiyak ka pa ba sa sakit na nadarama? O puso mo'y tuluyang namanhid na? Naaalala mo pa ba yung huling beses kang naging masaya? Kailan ka huling naging masaya? Kailan nga ba?